Ang sikat na artist at vlogger na si Goldie G ay bumisita noong September 2021 sa sikat na Laperal White House sa Baguio na itinuturing na isa sa pinaka-haunted na lugar sa buong Pilipinas. At sa pagbisita nga ni Goldie G para mag-camouflage art, ay may nangyaring kakaiba habang siya ay nasa tapat ng bahay. Makikita sa bidyong ito na bigla na lang gumalaw ang buhok ni Goldie na mistulang may humawi dito. Nakapansin-pansing ikinagulat niya dahil wala namang tao sa kanyang likuran at hindi naman malakas ang hangin ng mga oras na ito. Matapos ito sa pagsakay ni Goldie ng taxi pauwi, nakaramdam siya na parang may mainit sa kanyang likuran. At nang silipin nila ito, tumambad sa kanila ang mga mahahabang kalmot sa kanyang likuran.
Eh, ano, yung area na yun, actually hindi ko maabot. Nung nandun na kami sa taxi, na-feel ko na na parang mainit. Mainit lang naman, tapos parang habang tumatagal humapdi. Tapos ito, nung magpapalit na ako kasi dumiretso ako galing dun sa Laperal, dumiretso na ako umuwi. Nung nakita ko na scratch ngayon, <laughs> kinilabutan ngayon.
December 2021, nabalita na naaksidente si Goldie, pero wala naman siguro itong kinalaman sa pagpunta niya sa Laperal White House. At nitong March 29, 2022, sinabi ni Goldie sa kanyang vlog na matapos niyang maaksidente ay meron na siyang mga nakikita. At sa vlog din ito habang siya ay nagre-record, ay nagawa niya maidokumento ang mga pagpaparamdam.
Ito, parang makikita niyo siya, parang puffy pa siya kasi namamaga. Sabi naman ng doktor is mawawala din yung pamamaga and magsusubside din and then babalik din yung eye shape, ganon. And then, what happened? Bakit yun? Ba't namatay? Guys, alam niyo ba, after ng na-aksidente, hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Bakit ang dami ko nakikita? I don't know if may connection kasi nasabi ko sa friend ko and then sabi niya, mas nagiging active daw yung third eye kapag parang napunta ka sa life and death situation, kagaya nung nangyari sa akin. Pero yun lang, parang ano, mas naging active siya nung after ng aksidente. Hindi naman ako matatakotin, pero mas lalo akong